Magandang araw ah, mga kapobre na dito sa apartment si ah, Kenneth ah, ngayong araw na ito. Kumusta ang inyong ah, araw ng ah, mga puso? At ah, kakanta sana ngayon si Kenneth kaso sira yung gitara namin dito sa bahay. Pero kakantahan pa rin niya kayo, haranahin. <laughs> Kumusta?
Um, okey naman po, sir. Ano, eh, sa sa amo niya health high, wa man kamo nag ay ay oo Sa sa tungkol sa amin pong mga health na magkapatid po ay okey naman po, yung naging matibay na po.
Oo. Tagalog, Tagalog lang para maintindihan nila. Oo. Sa health, oo. Mhm. Oo. Oo.
Hindi na po nagkakasakit.
<laughs> Hindi katulad dati, no?
<laughs> Opo, dati kasi ano, kahit konting ulan-ulan lang, eh, ubo kaagad tsaka sipon sipon, pero ngayon hindi na po.
Oo. Ubo agad. Oo. Oo. Si Jamila, kumusta? Kumusta?
Si Jamela po sa sa kanyang health okey naman po.
Mm.
Sa pag-aaral naman po is aning aning magaling naman, tsaka hindi naman siya ano, nagkakaproblema at saka mat matiisin siyang bata.
Mm. Mm.
Ayun.
Si, how about si Nathan?
Si Nathan, ano pa rin, tigas ng ulo.
Ang bihira, no?
Ah, pero pinagalitan ko siya nung isang araw kasi nga umaalis pa rin ng tapos gabi umuwi.
Oo. Oo. Oo.
Nakinig naman siya ta tapos ka kagabi nagpaalam siya na ano, pupunta ng ano, ng ng lamay lang kaya yun, umalis siya.
Mm. Mm. Lumabo ba? Pasensya na, nagka-problema yung isa nating recording, no? Yung ating isang kamera at ah, ngayon ay medyo lumalabo, nabasa, no? Yung ah, isang kamera natin, yung Sony. Ewan ko kung anong ah, dapat gawin dyan. Okay? So yun, uh, nasabi ni Kenneth na medyo si Nathan ay na, minsan nagpapasaway pa rin.
Opo.
Mm.
Pero pinagsasabihan ko naman po tapos ano, nakikinig naman siya.
Mm.
Tapos kan pero kanina ano, ay kahapon pala, nagpaalam naman po siya na punta ng lamay.
Mm.
Kaya ayun, dun siguro sa ano, ano, nagpugaw.
Ah, nag ano siya doon? Doon natulog.
Nagpugaw, opo.
Doon nag, ah, ah, tawag dito sa ano anis Tagalog yung nagpulaw sa Nabatian, nagbigil. Oh, nagpuyat, nagpulaw.
<laughs> Nagpuyat. Mhm.
Oo, sa Tagalog, sa Akladon. So, yun siguro. So, dapat, ah, ay, pero kayo wala namang klase. Ba't si, kaano-ano ba ang nabatayan?
Opo. Um, sa ano, uncle daw ng ano, ng classmate niya.
Ah, kaya siya napunta doon.
Opo.
Pero yung mahalaga, hindi na involved sa mga gulo
Opo, di naman po.
at hindi magsunod-sunod mga barkada nga pasaway. Kasi pag sumunod sa mga pasaway na barkada, yun ang mahirap.
Opo, mag magiging pasaway man.
Oh.
So ano ang uh, alay mo na kanta ngayon na Valentine's Day sa kanila?
Ano po sana eh, kakantahan ko na po sila sana ng ano, ng Palagi.
Palagi.
<laughs>
<laughs> Ano yon? Latest yan? Latest?
Um, opo, kay ano po ya, nakalimutan ko sino pong kumanta eh.
Oo.
Kasi ano, yung classmate ko nagadala ng ano, ng gitara.
Palagi. Yakap at kapiling kita.
<laughs> Iba, iba na.
Palagi. <laughs> Iba pala yun. <laughs> Ano yung, alam mo yon, Cirilo? Palagi? Hindi rin niya rin alam kapatid ko eh.
<laughs>
Pag teenager siguro yan eh. Anong tono nun? Ano, paano, paano kinakanta?
Ano, yung ano po, yung ano, ano nga po yung una. Um, di man araw-araw na nakangiti, di mang beses na rin tayong humihindi.
Maganda may gitara, no? Ah. Aba.
Yun po. <laughs>
<laughs> Maganda sana kung may gitara, no?
Opo.
Pero ngayon wala tayong uh, gitara na. Nagka-practice-practice siya kanina. Lima na lang yung kwerdas ng gitara. Pag-practice niya, nabawasan pa ng isa, apat na lang. Dap, maano na siguro, ano na, ano nga tawag doon?
Awat na lang. Marupok po.
Marupok na.
Opo.
Oo.
<laughs>
Oo, yun, yun talaga. Sige, sa sunod na lang mo sila kantahan.
Opo, ano.
Ang ano ngayon, si Nanay Linet nagpadala sa iyo ng allowance.
Ah.
Oo. Kahit na pinipigilan siya ng isa sa mga anak niya, eh talagang uh, nag-aalab pa rin yung kagustuhan niya na makatulong talaga sa inyo. Kasi parang iniisip niya na talagang kapamilya na kayo niya. Kaya nagpadala siya ng, ng uh, tulong. Yung isa nating sponsor mo ay nasa ibang bansa pa. Kaya ngayon, hindi pa raw siya makapagpadala. Si Ate Gloria, nag-message sa akin pagka pagbalik niya sa bansa kung saan siya ay dodoblohin niya na lang daw yung dalawang buwan na ano na allowance. Yun ang message niya sa page. Yung si Ma'am Ibaloy ay baka ano naka busy busy lang siya. Um, may last message kami na na ano, sabi ko nga na busy rin kami dahil nga naalala mo yung si Juros.
Opo, yung ano, nawala po.
Oh, ang kapatid mo ba naliligo rin sa ilog?
Hindi.
Yung si Jamaila baka magsama-sama sa mga barkada.
Hindi din. Medyo malayo po kasi yung ilog eh.
Oo. Eh, wag mong i ano, mahirap na mapabayaan ba.
Oo.
Bantayan mo gid, i, uh, paalalahanan mo yung mga kapatid mo.
Ah, opo. Ginainambahan ko, kina, pinagsasabihan ko nga po yun sila. Tungkol sa ano pati yung ano, yung van.
Mm. Yung van?
<laughs> Oo, yung <laughs>
Wala man, di naman totoo yung uh, puting van na yan.
Yung mga napabalita na, di ba, may, may nangunguha daw na puting van.
Opo.
Puro fake news ba lang yon? Dito sa Aklan, wala man tayo ditong nakidnap. Wala man tayo ditong nangyaring gano'n, di ba? Last time, eh, saan yung microphone ko dito pala? Di ba last time may napabalita na ano, na may puting van daw, nangunguha ng bata, tapos meron daw, meron daw bata doon sa loob ng van na umiiyak.
Oo, tapo opo, tap opo, may isa pa.
Eh, paano man, wala mang balita dito na kinidnap na bata. Di una-una mag, magsasabi na kaagad yun, may nawawalang bata, di na kinuha ng van.
Opo.
Magpa-blatter kaagad yun, malalaman agad namin. Yung doon sa Banga na yun na matagal-tagal na, mga ilang buwan na yon na nanguha ng puting van, eh, chinek na ba C C T V, wala naman ganon. Baka siguro tong kakapanood ba lang pelikula ng mga <laughs> bata minsan, pagka may dumaan lang na van, akala nila kukunin sila.
Opo.
Ganon.
Dayagan yung sanda.
Na, takbo ka agad, yeah! Tapos sumbong ka agad sa parents na hinuli sila ng puting van. Eh yung sa doon naman sa Madalag na part na yon, nag-post doon na may, may ano daw, ng hinintuan sa waterfalls, yung parang maliit doon na waterfalls sa ano, huminto lang daw yung naka-van ay magpa-picture. Eh yung naglalaba, tumakbo daw. <laughs> Eh, kala niya siya kukunin. Eh mga foreigner pala, balikbayan pala yon. Kay mahirap pala ngayon kung magpicture ka lang bigla, nakaputing van kay pagbukas mo, mapapik, lalabas ka lang magpa-picture, ay masabihan ka na kikidnapin ka.
Kidnapper.
Muntik pa nga hinabol pa raw yung naka-van ng ano, gulok.
<laughs>
<laughs> Yan, nag-reply doon sa post, ano pala yun, ng foreigner pala yun, ng mga kasawa niya at saka yung parang apo nila yata yon na sabi nila may bata daw doon sa loob ng ng van, sabi nung ano, nung nag-post. Eh yun pala, yun palang ano na yun nga, eh mga nagbakasyon, saka magpa-picture lang sana doon.
Hmm.
<laughs> Eh kaso siyempre pagka ngayon nga nag-overreact ang mga bata pagka nakakita ng puting van ay nag ano sila, natatakot.
Opo. Tatak opo.
Kaya ikaw, pag um, makapagtrabaho ka sa huli, huwag kang bibili ng puting van. Itim naman.
<laughs> Ibang kulay po.
<laughs> Ibang kulay bilhin mo. Kasi pag nakita ka, pagka huminto ka, tsaka may bata, natakot sila.
<chuckles>
Oo. Minsan kahit ako, nung may mga taga-bigay kami ng mga blessings, may taga New Washington pabigay blessings. Pag huminto kami, takot ang mga bata, takbo agad.
So akala nila ay mangunguha ka ng bata. Kasi doon nga sa mga istorya-istoryang ganon.
Opo.
Mm-mm. Oo.
Natakot nga din po ako noon eh, kaya pinagsabihan ko nga po si Jamila.
Oo. Kaya, ay pero wala man yung katotohanan. Ang nakatakot lang ngayon kung mag, maglakad ng gabi at yung kahit umaga kung mag-isa man lang yung yung kapatid mo, yung mga adiktos, yung mga adik-adik, yan ang nakakatakot.
Opo.
Baka kung baka kung saan ka ilalagay. O, di ba? Naalala mo yung doon sa Nabas? Nakipagkita sa chatmate.
Ayaw po.
Ayo, di ba? Napanood mo rin yun sa balita namin. Hindi na nakauwi. Uh, patay na pagka ano. Yun ang yun ang pakaingatan na wag mo uh, <clears throat> i-monitor mo yung mga ka-chat ng mga kapatid mo, ka-message ng kapatid mo. Kay mahirap ngayong panahon. Yun ang mga adiktos, yun ang mga yun ang mas nakakatakot.
Hmm.
Oo. Pero mga nangunguha na van na yan, wala man yan, wala man ganyan. Uh, pero mas maigi nga, nag-iingat ang mga bata.
Opo.
Huwag mong pa si Jamaila ba pag nagpunta sa school, siya lang mag-isa? Or may pasabayin mo sa ibang mga kaklase?
Um, pa papunta po eh, ano po, naka, sumasakay po sa ano, sa sumasabay po sa pinsan namin.
Okay. Pag uwi, ganun din.
Pag uwi, um, naglalakad po siya.
Naglalakad, may kasama.
Um, wala po.
Ah, dapat may kasama.
Mm.
Kung ano kailangan, may kasama talaga.
Mm.
Pero wag lang magpagabi.
Opo.
Marami namang tao dyan sa kalsada eh.
Opo.
Malapit mo lang eskwelahan.
Yan.
Mga ilang minutos ba ang lakad niya?
Um, siguro ten minutes lang naman.
ten minutes lang man pala. Lapit lang sa ano. Okay lang yan. Ka-exercise pa.
Oo.
Okay, sige. Ibigay ko ang allowance di tininitan ha. three thousand, oh. Bilangin three thousand, ah, four thousand. Tama, three thousand, four thousand.
Opo. Opo.
Ah, sige, ang mensahe mo kay Nanay Ninit. Talagang uh, mahal kayo ni Auntie Ninit eh.
Opo.
Oh.
Maraming salamat po, Nanay Ninette, sa patuloy po at wala pong sawang pagsuporta sa aming magkakapatid. At kahit po may problema ka po ay ning pinipilit niyo pa rin po na, na magbigay po ng tulong sa aming magkakapatid.
Mm. Mm.
Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo po at sa mga anak niyo po.
Oo. Bili mong bigas. Dito galing man sa amin.
<laughs> Thank you po, sir.
Para may bigas ka rin.
<laughs>
Oo. Sige. Sana ay alagaan mo talaga ang mga kapatid mo ha.
Opo, sir.
Ako at uh, talagang ipag-pray natin ang mga nag-sponsor sa inyo. At saka ako naman, assurance talaga sa lahat ng mga scholar, si Kenneth at saka si Sarah ay talagang hindi masasayang ang tulong ninyo sa mga bata na ito. Talagang nag-aaral ng mabuti. Mabibigla na lang tayo, ano na, nang uh, magtatapos ka na ng pag-aaral, no?
Opo.
Bilis ng panahon. Yung anak nila Ate Prissy, oh, graduating na si E J, yung kinikwento namin sa iyo.
Opo, second year na po. Oo.
Oh, graduating na.
Bilis na po eh.
Oh, ikaw, eh, kailan nga ang ano, ilang year ka na ngayon?
Um, second year, second year pa lang po.
Oh, tapos tapos na ngayon, sunod third year na sa by June.
Sa third year na po, tapos fourth. Opo.
Ay, kita mo 'yan. Napakabilis lang ng ano ng uh, panahon. Talaga kailangan lang talaga kasi ni Kenneth na ito, allowance at pamasahe lang talaga. Libre kasi ang ang tuition fee sa mga state university at yun nga, sabi ko nga, makapasok ka sa state university kung mapapasado, mapa, maipapasa mo yung exam, entrance exam.
Tuition fee.
So yun ang magaling naman to si Kenneth na ipasa niya yung entrance exam. Kaya yun, medyo malayo lang kasi yung bahay nila nito doon sa state university, isang bayan pa ang pagitan.
Opo.
Magkano pamasahe mo everyday?
Um, pag ako na bis, ang, ang ginagawa ko po kasi sir, ay naga-bike hanggang highway pa doon sa Tigayon.
Oo. Oo.
So, de- dalawang sakay lang po. So, forty. Pero pag late po is ano, magsasakay pa ako ng ano, papuntang ano, campus kasi malayo pa mula sa gate, napakalayo pa hanggang sa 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 classroom kaya minsan ano, fifty.
Oo. Oo. Mm. Oo. Yan ang gawin mo, agahan mo.
Opo.
Early ka talaga. Maganda maglakad doon sa campus ninyo eh.
Opo.
Puro kahoy yun eh.
<laughs> Opo.
Oo, magandang exercise yun. Kasi mula sa gate, ang campus ng yung department ng agriculture, no?
Nakaka-relax. Opo.
Agriculture yung kurso. Maganda doon maglakad, maka-exercise ka.
Opo.
Oo.
Tsaka ano, ma-enjoy mo yung ano, yung vibes na ano, nature.
Oo. Pag umaga, pwede ka ngang magbike hanggang sa school mo eh.
Nagabike po ako ngayon.
Ah, hanggang doon.
Opo.
O, mas makatipid ka.
Opo, exercise.
Oh, naka-exercise ka pa, mas nakatipid ka pa.
Opo.
Yun ang ano, yun ang maganda.
Ano po?
Lapit lang eh, malapit na lang ilang minutos mong bike mula sa inyo.
Opo. Um, siguro po ano, kapag alis po kasi ako mga seven, tapos darating ako mga mga fifty minutes po.
fifty minutes ang bike mo, pagbabike mo.
Opo. Opo.
Oh, malayo pala.
<laughs>
<laughs> Layo. Layo, oo, layo pag e-bike.
May nakita may nakita nga po ako dun sir sa ano, sa sa agri student din po kasi siya.
Mm.
Ano, naga-bike lang siya mula doon hanggang Numancia. Kaya opo, kaya nga po na ano, grabe ma na namangha opo, namangha ano.
Ay, biruin mo yun. Na, na-challenge ka, namangha ka.
Kaya ano po opo, ta kaya ano po, nag tawag dun, opo, nag-try na na mag-bike din.
Nagkukwentuhan kayo. Nagpursige ka na rin. Oh, biruin mo, mas malayo pa yung sa kanya.
Opo.
Sa kabilang bayan pa, bago Kalibo, tapos Banga. Walang imposible.
Opo.
Kasi nung high school kami, yung Banga na yan at papunta doon sa ano, nakita nila Ate Presi nung umuwi sila sa Mindoro, sobrang layo pa dyan yung nilalakad ko papunta sa high school.
Grabe. Ay, alin yung oras natin ka makaabot sir?
Ay nako, isang oras, sobra isang oras, lakad.
Grabe.
<laughs> Nakita nila, sabi nila, Lo, nilalakad mo yan?
<laughs>
Oo, nilalakad ko yan. Di, mula sa palayan, papunta sa baryo. Pagpunta sa baryo, lakad ka. Ngayon, maswerte ng mga bata. Kahit saan na ngayon ng mga baryo halos, may mga may mga may mga eskwela na. Dati kasi, kung halimbawa isang bayan, isa lang national high school sa bayan lang.
Opo.
Ngayon, magpunta ka sa mga baryo, may may elementary na, may high school na.
Opo.
So, napakadali na, accessible na lahat ng ano ng ng uh, pag-aaral. Dati nga yung sa area namin, sabi ko nga, yung bahay ko doon sa Mindoro, diyan na lang malapit na high school, mayroon na doong high school. Dati, naku, maglakad ka pa, layo.
<laughs> Ngani, opo sir.
Kaya maganda yun, na-challenge ka rin na mag, ano talaga, talagang sa pagdating ng panahon, maisip mo lahat ng yana.
Opo.
Masasabi mo na, ay, nakaya ko ba yun? Ayun na, kaya ko pala yun.
Ngani sir.
Proud ka sa sarili mo na, ay, nakaya namin yun magkakapatid. Pakatandaan mo, pag nakatapos ka ng pag-aaral, maghanap ka ng trabaho, at anuhin mo yung mga kapatid mo.
Opo.
Ikaw yung ama nila ngayon eh, wala nang ibang asahan. Yun yung isipin mo talaga, kapatid, wag mo nang mag-love life.
Bakit sir? <chuckles>
Oo, wag na muna. Unahin mo talaga ang ano, ang mga kapatid mo.
Opo sir.
Ikaw na yung ano niyan. Wala nang ibang mag ano, wala nang ibang maaasahan ka dyan sa huli. Ikaw talaga ang mag mag ano, mag ayos ng buhay ninyo.
Opo sir.
Wala ka ng tatay, wala nang nanay eh. <clears throat> Yung mga tiyuhin mo, tiyahin mo, siyempre may mga responsibilidad din yan sa mga sa kanilang mga anak. So talagang kayo talaga magkakapatid ang magtutulungan dyan.
Opo sir.